So right mga Kuragon, yan, for today's video, marami nagtatanong sa atin kung saan daw tayo ngayon, kung saan daw tayong lugar naka-assign. So andito tayo mga Kuragon sa Mabiga, Mabalacat, Pampanga. So dito tayo nakadestin na magtrabaho dahil yan, umalis tayo doon nung asang araw. So dalawang araw pa lang ako. Ngayong araw na to, dalawang araw pa lang tayo. So ito na yung nadatnan natin na ginagawa dito sa Mabiga, Mabalacat. So hindi yan yung ginagawa natin. Yung ginagawa dito, ito. Ayan. Ito yung itsura ng ginagawa natin. So bali kahapon lang naabutan ko may naglagay sila ng bakal sa taas para sa biga. So ngayon, ito na yung pangalawang araw natin. So ayan na, magkakaroon ng biga. Tapos sa kabila. Tapos dito, ayan. So bali ang sukat pala nito, 14 by 15. So may 12 siyang poste. Ayan. So dati lang siya nakatayo kasi inumpisa na itong nakaraang buwan. Ayan, mag-isang buwan na to. Nakapagposte na sila. So bukod din yung sa kabila kasi may kabila rin ginagawa. So dito nagpa-okay na rin dito sa para sa may tiris dito sa banda rito sa taas na to. Tiris yan. Ayan, may bolts tayo dyan. Kaya may dati rin siyang hindi natin pinatanggal dahil ano rin siya, buhos niya sa kabila, sa kabilang side. So pagpasok mo dito sa loob, dito makikita yung barracks na binabaraksa namin. So ito pa lang yung nailalatagan. Ayan. So napansin niyo yan, may extra bar tayo, yung tinatawag natin na bangka-bangka. Tapos naka-splicing tayo para sa dugtungan, naka-splicing. Ayan, so okay yung pagkaano sit up. Tapos doon naka-offset tayo doon ng 120 dahil para sa tiris papunta doon, paikot. Ayan, so balik hapon to rin yung ginawa natin, pinabuhusan natin kanina. Ayan, binuhusan na dahil ito yung magiging level ng ano, ng flooring area na to. Ayan, so kaya di tayo nakapag-upload ng video dahil yan, busy tayo. So ngayon lang tayo nakapag-upload naman. Ayan, so ito yung magiging level ng flooring niya. Ayan, may mga guhit dyan. May mga ano yan, may mga tanda na. Update ko lang kayo. Nandito tayo ngayon sa Mabalacat, Pampanga. Ayan, sa mga followers natin nagsusuporta sa atin. Ayan, suporta niyo yung ating pag gawa ng mga content dahil yung mga content na ginagawa natin about construction. Siyempre, pag wala tayong construction, dagdagan natin ng ibang content. Ayan. So, ayan na yung nagawa natin. Bali, bukas siguro, papunta naman tayo doon, kabila. Nalatag tayo ng mga scaffolding para sa ano natin na biga.
So ayan, sa mga nagtatanong sa atin, Mabiga Mabalacat. Nandito tayo ngayon sa Mabiga Mabalacat, Pampanga. So right. Maraming maraming salamat sa nagsuporta sa atin.